Kwento ko nga mi ang kaganapan ngayong gabi dahil kami ay a-attend sa Chinese New Year at syempre, ayan, naglalakbay na kami papunta doon. Mga alas 8:30 nga ito ng gabi nang kami ay magpasyang umalis at baybayin ang kahabaan ng kalsadang ito.
Sa
Punto nga yan mga mi ay maganda pa ang daloy ng mga sasakyan at hindi pa nagiinit ang aking puwet. Ewan ko na lang sa susunod.
Habang
Habang nagbibiyahe nga kami dyan ay eto at nag-video-video pa nga ako ng sarili ko. At ito na nga sinasabi ko sa inyo mga mi.
eto
Ito na nga ang magpapainit ng ulo natin sa ating pagbibiyahe at talaga namang magpapainit ng puwet natin.
kanina
Kanina nga ay sabi ko ay walang kaproproblema sa kalsada, ay eto pala at kami pala ay ipaprank ng EDSA.
dito
Ito ko nga rin napatunayan sa mga naririnig ko na sa EDSA ka lang daw talaga makakakita ng forever.
Oh no!
Abay mga mi, inabot nga kami dyan ng isang oras bago kami makarating doon sa aming pupuntahan. Abay, akala ko pa naman di-extend ang Christmas dahil nga sa namumula at nagkikintabang mga ilaw sa kalsada. Habang natatraffic nga kami dyan ay napansin ko na may nakiraya doon sa amin. Inisip ko nga na baka walang pamasahe kaya sumabit na lang.
Yan, may kasabay kami, oh. Nakisabay. Wala yatang pamasahe to. <laughs> Ayun. Nagtago na nahiya.
Sa tagal nga ng aming biniyahe, eto na at nakarating na rin kami dito sa aming pupuntahan. At saktong-sakto nga ang pagdating namin dahil mag-i-start pa lang ang kanilang seremonya.
Hindi
Hindi nga ito ang first time ko na umattend sa ganitong Chinese New Year dahil every year talaga naman ay ini-invite kami ni Master para mag-celebrate ng New Year sa kanila. Hindi nga lang mga Chinoy ang uma-attend dito dahil kahit purong Pinoy ka ay welcome na welcome ka dito dahil walang pinipili si Master Tom. Nakaka-inspire nga din ang mga mensahe ni Master tungkol sa ating Panginoon. Hindi nga lang kapwa Pinoy natin ang tinutulungan nila, kundi pati mga karatig bansa natin sa Asia ay tinutulungan ng foundation nila.
Hindi Uumpisa
Umpisa na nga ni Master Tom ang kanyang mga seremonya at talaga naman mi, kung nandito kayo at napapanood nyo ay talaga namang maa-amaze kayo sa kanya.
inumpisahan
Umpisahan nga ni Master Tom sa pagsisindi ng mga insenso o yung tinatawag na magic candle na pinaniniwalaan nila na pangtanggal ng bad spirit o yung mga masasamang elemento.
at saka daw yung mga malas sa buhay. Kaya alam nyo na mga mi, magsindi na kayo ng insenso para matanggal yung mga malas natin sa buhay.
Binigyan nga din kami dyan ng tigtatatlong stick ng insenso at ito nga ay sinindihan namin. Pagkasindi nga namin ay dito naman namin tinusok sa napakagandang ito na hindi ko rin naman alam ang tawag kung ano. Basta ang alam ko may dalawang dragon siya sa gilid.
May mga
Mga ilaw nga din pala dyan na nakadisplay na napakaganda dyan pagpasok mo pa lang sa entrance. Napakabongga nga ng pagsiselebrate nila ng Chinese New Year dahil talaga namang bumabaha ng mga prutas, lalo-lalo na yung oranges. At yung mga bulaklak nga na kanilang ginamit ay talaga namang napaka-fresh at talaga namang sobrang kukulay. Marami pa nga kaganapan ang magaganap dyan at mga seremonya si Master Tom, kaso nga lang ang aking cellphone ay malulobat na at mapu-full storage na.
at
At kung ikaw nga ay hindi sanay sa ganitong selebrasyon nila ng New Year ay talaga namang magugulat ka.
At
Kung ako nga Ang tatanungin ay magkaiba din talaga ang pagse-celebrate ng mga Pinoy at ng mga Chinese sa kanilang New Year.
Basta
Ang nasisigurado ko lang ay parehas tayong umaasa na magiging maganda ang pasok ng darating na taon.
at
Kung itatanong nyo naman nga ay ang tungkol sa pagkain ay nako Diyos ko, kayo na talaga ang magsasawa sa sobrang dami ng pagkain na ibinibigay lang nila ng libre. At ang isa pa nga sa nakakatuwa sa mga Chinese ay talaga namimigay sila ng ampaw na kahit di nila kilala ay talagang bibigyan nila. Dahil nga para sa kanila, yun ay lucky charm. At swerte daw talaga sa negosyo. Pero syempre, tayo pa rin naman ang gagawa ng ating kapalaran. So yan lang for today's video. Thank you for watching. See you on my next vlog!